Kung sa nakaraang video, inisa-isa natin ang ilan sa mga pinakamalakas na kalalakihan sa mundo. Sa ngayong araw naman, susuriin natin ang ilan sa mga pinakamalakas na kababaihan na kung saan dinala ang lahat sa matinding level. Tatalakayin natin ang kanilang mga kamangha-manghang tagumpay at ang mga sandali na kung saan ang lakas ay lumampas na mismo sa parehong mabuti at masama. Talagang nakakabighani ang mga kwentong ito at maniwala ka, hindi mo palalampasin ang number seven dahil ang isang to ay talagang kakaiba. Kaya naman kung bago ka pa lamang sa aming channel, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe at kapag nasa part ka na ng number seven, mag-iwan ka na rin ng like para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Kaya naman kung handa ka na, simulan na natin. Number twenty, Tatiana Kashirina. Si Tatiana Kashirina ay isang pangalan na kaagad na maiugnay sa pambihirang tagumpay sa weightlifting. Tubong Russia, nakapagtala siya ng limang titulo sa World Championship at walong korona sa European Championship. Bago pa man ang pagbabago ng weightlifting categories noong two thousand eighteen, pinatunayan na niya ang kanyang lakas nang maging world champion ng dalawang magkaibang kategory. Noong London two thousand twelve Olympics, naiuwi niya ang silver medal. Hawak niya noon ang mga world record ng clean and jerk, snatch at total lift at patuloy pa ring hawak ang lahat ng record sa plus eighty-seven kilogram grand categories. Sa kabuuan ng kanyang karera, nakapag-set siya ng twenty-three world record at pinangunahan din niya ang lahat ng tatlong kategory sa Junior seventy-five division. Pero talagang hindi naging madali ang kanyang paglalakbay. Noong two thousand six, nasangkot siya sa isang anti-doping violation na nagresulta sa dalawang taong suspension. Sa kabila nito, talagang nananatiling kamangha-mangha ang kanyang mga nagawa sa mundo ng weightlifting. Ngunit maniwala ka, ang susunod na atleta ay may lakas na siguradong magpapahanga sa'yo. Number nineteen, Jessica Fitten. Kilalanin si Jessica Fitten, isang bituin sa mundo ng strength sport. Sumikat siya dahil sa kanyang kakayahang buhatin ng two hundred pound beer keg sa kanyang ulo. May nagtanong pa nga minsan, paano ka makakahanap ng partner kung mas malakas ka pa kaysa sa lalaki? Pero sapat na ang sagot ng kanyang mga gawa. Kaya niyang mag-deadlift ng four hundred sixty pounds axle bar ng paulit-ulit. Sa kanyang mga international competition, ipinakita niya ang kakaibang lakas. Gaya ng paghahatak ng duck sled, pagtulak ng van, pagbubuhat ng kegs, paghahagis ng fifty-five pounds na isda ng higit labing apat na talampakan at paulit-ulit na deadlift ng higit five hundred pounds. Dahil dito, nakamit niya ang titulo bilang World's Strongest Woman at nagkaroon ng pagkakataong makasali sa Arnold Sports Festival, isa sa mga pinakaprestiyosong competition. Sa kanyang makukulay na magenta hair, mga tattoo at matatapang na personality, nakilala siya sa bansag na Filthy Jessica at talagang tunay na namumukod tangi siya sa community ng mga strong woman. Number eighteen, Yun Woo-ji.
Si Yoon Woo-ji, isang South Korean bodybuilder na sumabog sa kasikatan sa social media. Bata pa lang ay nakaranas na siya ng matinding social anxiety at madalas niyang nakikita ang sarili bilang mahina at walang kumpiyansa. Kaya nagsimula siyang mag-gym sa edad na twelve para buuin ang kanyang self-esteem at mapabuti ang kanyang social skills. Doon niya na-discover na may natural siyang talento sa bodybuilding. Habang lumalakas ang kanyang pangangatawan, talagang unti-unti ring tumataas ang kanyang tiwala sa kanyang sarili. Sa edad na twenty-six, napansin ng isang kaibigan ang kanyang pambihirang katawan at hinamon siyang sumali sa bodybuilding competition. Kaya naman noong two thousand ten, lumaban siya sa fifty-two kilogram class sa Korea Y M C A. At doon talagang tuluyang sumiklab ang kanyang passion sa sport. Nagkaroon ng malaking pagbabago nang magsimula siyang mag-training kay Coach Chris Cormier, isa sa mga pinakakilalang pangalan sa bodybuilding. Sa ilalim ng kanyang gabay, umangat ang katawan ni Yoo Won-ji sa kakaibang level. Nakuha niya ang kampyonato sa Arnold Classic Europe sa Women's Physique category at natamo ang I F B B Pro Card na siya ring unang Korean na nakapagtala ng ganitong tagumpay. Number seventeen, Kristy Hawkins. Hindi lang isang powerhouse si Kristy Hawkins sa bodybuilding, isa rin siyang henyo sa academy. Nagtapos siya sa Longview High School noong nineteen ninety-eight, kumuha ng bachelor sa Chemical Engineering sa Texas A and M at tinapos ang kanyang master's at P H D sa Caltech noong two thousand eight. Noong high school, nahirapan si Kristy sa kanyang timbang mula sa pagiging overweight hanggang sa makaranas ng anorexia. Pero nang magsimula siyang mag-gym, natagpuan niya ang kanyang passion sa weightlifting. At tuluyan siyang nag-transform bilang five foot four, one hundred thirty-five pound muscle pack dynamo. Kabilang sa kanyang mga tagumpay ang pagtapos sa ikapitong pwesto sa Miss Olympia noong two thousand nine at ikalabing apat sa Miss International noong two thousand eight. Sa kasalukuyan, isa na siyang matagumpay na chemical engineer at bodybuilder. Ngunit ang susunod na atleta ay nagpapatunay na ang tunay na lakas ay minsan nanggagaling sa hindi mo inaasahang lugar. Number sixteen, Donna Moore. Si Donna Moore, na tinuguriang Queen of the Vikings, ay tatlong beses nang kinoronahan bilang World's Strongest Woman. Tubong Yorkshire, England, kilala rin sa Viking heritage, nagsimula ang kanyang paglalakbay sa strongman competition sa tulong at suporta ng kanyang training partner na si Gary Gardner. Ibinibigay ni Donna ang credit kay Gary para sa kanyang tagumpay, pero hindi matatawaran ng kanyang sariling dedikasyon at matinding pagsisikap. Sa pamamagitan ng kanyang pambihirang lakas at tuloy-tuloy na training, napatunayan niya ang kanyang sarili bilang isa sa mga pinakamalakas na babae sa buong mundo, isang tunay na inspirasyon. Number fifteen, Robin Coleman.
Si Robin Coleman naman ay isang multi-talented athlete at performer, isa siyang actress, figure competition participant at professional bodybuilder. Siya rin ang isa sa anim na orihinal na babaeng napili para sa relaunch ng American Gladiator sa N B C. Nag-aral siya ng Meisner Acting Method at ipinakita ang kanyang talento sa Groundlings Improv Comedy Show. Noong two thousand nine, lumabas siya sa maraming pelikula at video games. Sa competition naman, nagtala siya ng ikatlong pwesto sa unang World's Strongest Woman noong two thousand one sa Zambia. Sa bodybuilding naman, nakamit niya ang unang pwesto sa novice class at ikalawa sa Open Heavyweight Division. Bukod pa rito, aktibo rin siya sa rowing bilang member ng Lions Rowing Club at California Yacht Club. Ngunit kahit kahanga-hanga ang lahat ng ito, talagang kumukupas ang kanyang mga nagawa kung ikukumpara sa susunod na atleta. Isang babae na literal na nagbago ng kasaysayan ng women's strength sports. Number fourteen, Jean Todt. Noong early nineteen seventies, sinimulan ni Jean Todt ang weightlifting sa panahong ilan lamang ang kababaihang gumagamit ng barbell. Tinawag siyang World's Strongest Woman ng media sa Paris at naging pioneer sa powerlifting. Nakapagtala siya ng mahigit anim na pung national at world record at nakapasok pa sa Guinness Book of Records ng mahigit isang dekada. Noong nineteen seventy-five, wala pang opisyal na regulasyon para sa kababaihan sa powerlifting. Kaya't si Jean mismo ang nagsulong sa National Powerlifting Association na isinama ang kababaihan at tumulong mag-draft ng unang opisyal na rules. Naging national at world chairman din siya para sa women powerlifting na naglatag ng pundasyon para sa mga susunod na generation. Si Jean Todt ang nagbukas ng pintuan sa women's powerlifting, bumasag sa mga limitasyong dati ay imposibleng lampasan. Number thirteen, Alina Popa. Ipinanganak sa Braila, Romania noong nineteen seventy-eight, natuklasan ni Alina Popa ang kanyang hilig sa kalusugan at palakasan sa edad na twelve years old. Nagsimula siya sa track and field para magbawas ng timbang, pero kalaunan ay lumipat sa bodybuilding at nagsimulang mag-focus sa pagbuo ng mas matatag na katawan. Matapos makapagtapos ang bachelor degree sa English, lumipat siya sa Estados Unidos upang tuparin ang kanyang mga pangarap na maging isang competitive female bodybuilder. Ang kanyang paglalakbay ay patunay sa pamamagitan ng dedikasyon at determinasyon. Ang isang simpleng hilig ay maaaring maging isang propesyon. Number twelve, Xie Weiling. Si Xie Weiling, isang standout Taiwanese athlete, ay mahusay sa parehong powerlifting at weightlifting. Noong November two thousand seventeen, nakapag-deadlift siya ng mahigit three hundred ninety-six pounds, tinalo ang dating record ng halos ten pounds. Sa kanyang Instagram, makikita pa kung paano niya kinakaya ang four hundred seven pound squat na mayroon pang knee wraps. Hawak niya ang tatlong free I P F world record sa squat, deadlift at total, at nakapag-uwi na rin ng ilang I P F World Powerlifting Championship parehong equip at raw.
Bukod pa rito, tatlong beses siya nagrepresenta sa Chinese Taipei sa Olympics na kung saan nakakuha siya ng gold medal sa two thousand eight Beijing Olympics matapos bumagsak sa drug test sa mga top finishers. Talagang kakaiba ang mga international na tagumpay ni Chen Weiling. Pero ang susunod na atleta ay nagpapatunay na ang tunay na lakas ay hindi lamang tungkol sa pagbubuhat ng mabibigat, kundi pati na rin sa pag-angat ng diwa at inspirasyon ng iba. Number eleven. Jacqueline J. Fuchs. Si Jacqueline J. Fuchs mula sa Switzerland ay isang kilalang professional female bodybuilder na nakapasok sa top ten female bodybuilder sa buong mundo. Napanalunan niya ang I F B B Chicago Pro na nagbigay sa kanya ng pwesto sa prestihiyosong Rising Phoenix World Championship na kung saan nagtapos siya sa ikalabindalawang pwesto. Higit pa sa kanyang bodybuilding success, malakas din ang kanyang impluwensya online. Aktibo siyang nakikipag-ugnayan sa kanyang mga taga-subaybay sa Instagram, Facebook, Twitter at iba pa. Ang kanyang malawak na social media following ay nagpapakita ng kanyang impluwensya sa entablado at sa digital world. Isang halimbawa si Jacqueline ng dedikasyon sa kanyang sport at kanyang digital outreach. Pero tandaan, ang lahat ng ito ay panimula pa lamang sa isang kakaibang kwento na kasunod na ating matutunghayan. Number ten. Bev Francis. Ipinanganak noong nineteen fifty-five sa Geelong, Australia, si Bev Francis ay isang alamat sa professional bodybuilding. Noong una, mahusay siya sa ballet at iba't ibang sports tulad ng swimming, football at tennis. Nang magkolehiyo, sumabak siya sa volleyball, rowing at athletics. Noong nineteen seventy-seven, naiuwi niya ang anim na powerlifting championship at dahil sa kanyang mga tagumpay, napabilang siya sa dokumentary ng Pumping Iron two. Noong nineteen eighty-three Caesar World Cup, ang pamantayan sa female bodybuilding ay mas nakatuon sa pagiging feminine looking. Dahil dito, napilitan si Bev na sumailalim sa ilang surgery at body modifications. Sa kabila ng mga hamon, nasungkit niya ang World Championship noong nineteen eighty-seven matapos mahanap ang tamang balanse ng symmetry at powerlifting size. Maging siya ay nagpahayag ng pagkadismaya sa double standard sa bodybuilding at ayon sa kanya, nasaan na ang beauty standards para sa mga lalaki. Nakita ko na ang world's strongest man at ang itsura nila ay parang mga regular na trabahador na pawisin, nagmamaneho ng truck at nagtutulak ng traktora. Isang matapang na pahayag mula sa isang tunay na pioneer. Number nine. Natalia Trokina. Si Natalia Trokina na madalas tawaging Amazonica o ang Russian Amazon ay isang matindi at kakaibang bodybuilder at powerlifter mula sa Russia. Mayroong taas na anim na talampakan, timbang na two hundred twenty-five pounds at kinilala bilang pinakamalaking babaeng bodybuilder sa buong mundo. Nagsimula siya sa powerlifting sa edad na fourteen at pagsapit ng twenty-eight years old, umabot sa eighteen point five inches ang sukat ng kanyang biceps. Naging European champion siya sa bench press, deadlift at arm lifting. Hawak pa ang record na five hundred thirty pound deadlift. Aminado rin siya sa paggamit ng anabolic steroid at estrogen blockers para hubugin ang kanyang pangangatawan. Subalit ang kanyang lakas at dedication ang nagbigay sa kanya ng pangalan at respeto sa community ng strength sport.
Number eight. Julia Vince. Mas kilala bilang Muscle Barbie, si Julia Vince ay nagsimula sa kanyang fitness journey sa edad na fifteen. Una niyang pinasok ang gym para palakasin ang kumpiyansa at agad namang nakita ng kanyang coach ang kanyang potensyal, kaya titinulak siya patungo sa weightlifting. Kahit na dumaan siya sa mga pagsubok sa bahay, hindi niya pinabayaan ang kanyang pag-aaral at nagsumikap pa para maghanda para sa law school. Nahanap niya ang tamang balanse sa oras para sa gym at para sa klase. Si Julia ay nakilala dahil sa kanyang kakaibang itsura at matinding lakas na siya ring ginamit niya para sirain ang stereotypes laban sa mga babaeng weightlifters. Number seven. Alicia Young. Posibleng si Alicia Young ang mayroong pinakamalakas sa genetic gift sa lahat ng babaeng bodybuilders. Dahil sa kanyang likas na laki at agility, naging mabagsik siyang kalaban sa entablado. Nagsimula ang kanyang propesyon noong two thousand eight at bagamat hindi panalo ang kanyang mga unang laban, ginamit niya ang mga ito bilang learning experience. At aniya, palagi na akong may napakaraming muscle, kaya bakit hindi ko nalang gamitin at sulitin ito? At yun nga ang ginawa niya, at noong two thousand fourteen, nakuha niya ang pro card sa N P C U S A Championship. Patunay na seryoso siya bilang competitor. Pinagsama ni Alicia ang dedication, hard work at natural gift para sa muscle growth. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit kinikilala siya bilang isa sa mga pinakamalakas na pangalan sa bodybuilding. Number six. Iris Kyle. Ipinanganak noong nineteen seventy-four sa Benton Harbor, Michigan, si Iris Kyle ay bunso sa anim na magkakapatid at siya ring nag-ukit ng pangalan bilang isa sa mga pinakadakilang babaeng bodybuilder sa kasaysayan. May hawak siyang record na siyam na Miss Olympia titles, isang tagumpay na halos imposibleng pantayan. Madalas siyang iambing sa mga alamat ng ibang sports at para sa bodybuilding, siya ang itinuturing na pinakamataas na pamantayan. Nang lumipat siya sa Orange County, California, nakahanap siya ng inspiration sa mga taong aktibo at malusog sa paligid niya at pinangarap na higitan sila. Bukod sa talento at disiplina, marunong din si Kyle ng German at Spanish at ipinapasa Diyos niya ang lahat ng kanyang tagumpay. Araw-araw siya nagsisimula sa panalangin at tinitiyak na linggo ay araw ng pahinga. Para sa kanya, ang dedikasyon at pananampalataya ang naging susi ng kanyang walang kapantay na karera. Number five. Kim Chbosky. Isang Amerikanong bodybuilder at fitness competitor. Ipinanganak si Kim Chbosky noong nineteen sixty-eight sa Illinois at lumaki sa Decatur. Bata pa lang, kahanga-hanga na ang kanyang galing sa sports mula sa takbuhan, shot put, discus, long jump, volleyball, basketball hanggang sa cheerleading. Nang pumasok siya sa Southern Illinois University, nag-aral siya ng paralegal studies, sumali sa dance team at gumawa ng aerobics classes. Doon siya unang naengganyo sa bodybuilding nang irekomenda ito ng isang kaibigan. Sa taas na five foot eight at bigat one hundred fifty-seven pounds, Nagdebut siya sa nineteen ninety-seven Miss Olympia at dalawang taon lang ang lumipas siya na ang nagwagi ng titulo. Pero matapos ang kanyang tagumpay noong nineteen ninety-nine, napilitan na siyang umatras. Dahil sa patakaran ng I F B B na mas paboran ang mas feminine look kaysa sa malalaking kalamnan, naramdaman niyang hindi siya angkop sa bagong pamantayan. Noong two thousand one, lumipat siya sa fitness and figure competition, ngunit nagkaroon ng halo-halong resulta. Sa kabila nito, matapang niyang hinarap ang diskriminasyon sa industriya, pinatunayan na ang tunay na lakas ay hindi lamang tungkol sa panalo kundi sa paninindigan. Number four. Yaseni Garcia. Kilala bilang top female bodybuilder ng Venezuela, nagsimula si Yesenia Garcia sa professional bodybuilding sa edad na twenty-eight. Sa kanyang karera, nakamit niya ang limang Miss International titles at isang Miss Olympia crown noong two thousand five. Bago siya naging bodybuilder, isa muna siyang model at actress. Pero noong nineteen ninety-three, lumipat siya sa bodybuilding at agad na nagwagi ng kanyang unang competition sa Venezuelan Nationals. Sa parehong taon, naiuwi pa niya ang apat na amateur titles dahilan para makuha niya ang kanyang pro card at lakas ng loob na lumipat sa Estados Unidos. Sa ngayon siya ay nakabase sa Miami, Florida na kung saan siya ang may-ari ng sariling gym at nagtatrabaho bilang personal trainer. Ang kanyang paglalakbay mula sa showbiz papunta sa bodybuilding ay patunay ng kanyang dedikasyon at hindi matitinag na commitment sa fitness. Number three. Abby Stockton. Kilala bilang Pudgy Abby Stockton, isa siya sa mga tunay na pioneer ng kababaihan sa fitness at strength training. Ipinanganak noong August eleven, nineteen seventeen sa Santa Monica, California, lumaki siya sa panahong hindi pa tanggap ang mga babaeng may muscle. Tinawag siyang Pudgy ng kanyang ama kahit na fit at balingkinitan ng kanyang pangangatawan. Noong high school naman, nakilala niya ang gymnast sa si Les Stockton na kalaunan ay naging kanyang asawa. Sa edad na nineteen, habang nagtatrabaho bilang telephone operator, nagsimula siyang magbuhat ng weights, isang bagay na napakabihira para sa mga babae noong nineteen thirties. Dito niya sinimulang basagin ang mga lumang paniniwala. Nakilala si Abby dahil sa kanyang pinagsamang ganda at lakas na nagpapatunay na ang kababaihan ay maaaring maging parehong feminine at makapangyarihan. Ang kanyang legacy ay naglatag ng daan para sa modernong henerasyon ng mga babaeng fitness at iba pa. Number two. Aneta Florczyk. Si Aneta Florczyk, ipinanganak noong nineteen eighty-two sa Malbork, Poland, ay nagsimula bilang isang powerlifter sa edad na sixteen. Mabilis siyang nakilala, nakapag-uwi ng mga pambansang titulo at naging European champion noong two thousand. Siya rin ang kauna-unahang babaeng Polish na nakapagbuhat ng kabuuang limandaang kilo, isang pambihirang record.
Noong two thousand two, una siyang pinagbawalan na makasali sa mga national team pero pinawalang bisa ito ng korte at tuluyang sumikat ang kanyang pangalan. Naging Polish Junior Champion siya at Vice Champion sa Adult Division bago tuluyang lumipat sa Strong Woman Competition. Dito siya mas lalong nagningning na panalunan niya ang mga World's Strongest Woman sa Zambia at Europe's Strongest Woman sa Ireland. Ayon mismo sa Guinness World Record, hawak ni Aneta ang pinakamaraming titulo ng World's Strongest Woman sa kasaysayan. Apat na beses na nagpapatibay ng kanyang pamana bilang isa sa mga pinakamalakas na babae sa buong mundo. Number one. Judy Glennie. Si Judy Glennie ay isang tunay na trailblazer sa women's weightlifting. Bilang apat na beses na national champion, malinaw ang kanyang passion sa paglalakbay patungo sa lakas at disiplina. Lumaki siya sa panahong hindi karaniwan para sa mga kababaihan na magbuhat ng weights. Ipinakilala siya sa weightlifting ng kanyang magiging asawa, si Gary Glennie, miyembro ng Athlete in Action Squad. Nagsimula si Judy hindi sa pagbubuhat, kundi sa paglilinis ng weight room, isang malinaw na refleksyon ng mga hadlang na kinakaharap ng mga kababaihan noon. Subalit dahil sa kanyang eagerness at determinasyon, mabilis siyang umasenso. Na-fascinate siya sa Olympic lift na pinagsasama ang lakas, power at flexibility, kaya nagpatuloy siya sa mga pagsasanay. Dahil sa kanyang dedikasyon, lumaban siya sa mga kompetisyong halos puro lalaki at doon siya naging pioneer ng women's weightlifting.